Don't wanna sleep in, 'cause I got
September twenty-seven, twenty twenty-five, Saturday. Narito pong muli ang BatangPista para bibigyan ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas kwatro ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number one, pampremera ko po entry number seven, Robotic Clay. Si Robotic Clay po ay huling lumaban last September fourteen sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-seven point two nang siya ay pumangsyam sa mga kabayan sila Open Billing at Paddington. Pero bago po yun, last August twenty-seven, siya po ay nagtala ng panalo sa parehas sa distansya at siya po ay nagtala ng prebang magandang one twenty-six point six nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Royal Salute at Mount Citadel. Pangundo ko po, entry number three, Batang After seven. Si Batang After seven naman po yung lumaban last September nineteen sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng preba one twenty-seven point two nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Frugality, Sabel at Sir Aladdin. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number two, pampremera ko po entry number seven, Call is Right. Si Call is Right po ay lumaban last September fourteen sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng magandang tiyempo, one twenty-six point four. Nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila High Dollar, Both Buying at Para sa Masa. Pero bago po yun, nagtala po yan ng magandang takbo sa third leg ng Triple Crown Stakes Race last July thirteen, sa kung saan sa, ay tumakbo sa distansya two thousand meters at nagpreba ng two minutes and ten point four seconds nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila District one at Transform. Panigundo ko po ay maganda ng tinakbo nakaraan, entry number one, Figure It Out. Si Figure It Out naman po ay lumaban last September seventeen sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng magandang prebang one twenty-seven sarado nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan si Dorian. Good luck po.
Race number three, the start of pick five, covering races three to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number three, pamprimera ko po diadong kalahok entry number one, fourteen de Octubre. Si fourteen de Octubre po ay lumaban last September ten sa distansya one thousand two hundred meters. Siya po ay nagdala ng preba one fourteen point eight nang siya ay pumanglima. Sa mga kabayo sila Asentado, Hanglus at Walop. Ang pinakamagandang preba po na nitala ni fourteen de Octubre sa distansya one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last June fifteen, kung saan siya po ay nagtala ng prebang one twenty-seven point six. Nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Daniel San at Waray na Maydapa. Kunin ko po panigundo, entry number six, Desirable. Si Desirable naman po ay lumaban last September twenty. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point eight. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Pa-, Sakto Power Duo. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number four, pamprimera ko po entry number eight, Chef Cat. Si Chef Cat po ay huling lumaban last September twenty sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Kalanggaman Island. Kunin ko pong panigundo, entry number five, Horse to Beat, Golden Area. Si Golden Area naman po ay huling lumaban last September twenty. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng preba one twenty-nine point eight nang siya ay pumanglima. Sa mga kabayan sila Swakto Power Duo, Desirable at Aliana. Ang pinakamagandang prebang naitala po ngayon ni Golden Area ay nagawa niya last August twenty-four sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng preba one twenty-eight point six nang siya ay pumangpito. Sa mga kabayan sila Catalytic, Snow White at Ivan. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the last D D plus one event with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number five, pamprimera ko po dihado kalahok, entry number five, Namayan. Si Namayan po ay huling lumaban last September ten sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng preba one thirteen point six Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Only Burn at Nards twenty-three. Pero bago po yun, sa parehas sa distansya one thousand two hundred meters last August twenty-seven, siya po ay nagtala ng mas magandang preba, one thirteen point four, nang tinalo niya ang mga kabayan sila Dorian at Desirable. Kunin ko pong panigundo, entry number four, Hans City. Si Hans City po ay nagtala ng magandang preba last September fourteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtiyempo ng one twenty-six point six nang siya ay pumanlima. Sa mga kabayan sila Open Billing, Paddington at War Chief. Kunin ko po pantersero, entry number seven, imported horse, Stefani. Si Stefani po ay huling lumaban last August twenty-nine sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one fifteen point two nang siya ay pumangwalo. Sa mga kabayan sila Buntay Shore, Elena Bell at Sea Rise. Ang huling panalo pong naitala ni Stefani ay last July two. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twelve point two. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Sting at Instant Message. Good luck po. Race number six, the penultimate race with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number six, pamprimera ko po dehado, kalahok, entry number two, Space Jam. Si Space Jam po ay lumaban last September nine sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine point two. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Mythic Layla at Money for Sheltex. Ang huling panalo pong naitala ni Space Jam sa distansyang one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last June fourteen kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point two. Nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Clairvoyant at Laughing Tiger. Kunin ko pong panigundo, entry number five, Daniel San. Si Daniel San naman po ay huling lumaban last September twenty sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng preba one twenty-nine point four nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Bohemian at Wildcat. Ang huling panalo pong naitala ni Daniel San sa distansyang one thousand four hundred meters na paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last July thirteen kung saan siya po ay nagprebang one twenty-eight point eight nang tinalo niya ang mga kabayan sila B-Fit and Fabulous at Waray na May Dapa. Kunin ko na rin pong pantersero, malalamado entry number three, Ladybug Red. Si Ladybug Red naman po ay lumaban last September twenty-one. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng preba one twenty-nine sarado. Nang siya ay pumangsyam, sa mga kabayan sila Lily Bell, Mahusay Eye at Light Bearer.
Ang pinakamagandang preba pong naitala sa ngayon ni Ladybug Red ay nagawa niya last August twenty-three. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng preba one twenty-eight sarado nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayong si Backpage. Good luck po. Race number seven, the last race of the day, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number seven, pamrimera ko po, nagpapadihado, entry number six, Rocking Bell. Si Rocking Bell po ay lumaban last September twenty. Sa distansya one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng preba, one twenty-seven point six, nang siya ay pumanglima. Sa mga kabayan sila Top Czar at Cats in the Cradle. Kunin ko na rin pong panigundo, sinubok na nakaraan, entry number one, Watch Bell. Si Watch Bell naman po ay lumaban last September twenty. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya rin po ay nagtala ng magandang preba, one twenty-seven point six, nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Batang Kangkalu. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
M M T C I next racing day schedule will be on September twenty-seven and twenty-eight, Saturday and Sunday. Shoutout po natin ating mga kapista na sina Sir Jesus Abella, Sir Ruben Benitez Senior, Sir Arnold Castor, Sir Benjamin Perez, Sir Jojo Alejo, Sir Ronaldo Sison, Sir Alex Zara, Sir Pabs Nadonga, Sir Jeng San Diego, Sir Peter Diaz, at Sir Sunson Edep. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at mga sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista na karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all!